Nag-igib kami ng tubig, nag-swimming at bumili ng masarap na lechon manok dito sa suki namin sa may Timoga.
Kami karon og Timoga kay walay tubig, di mga ligo mi. Asilok dito ay. Mga foreign eh. Ay kami.
Una ko ang ginawa ay magpa-inflate ng floaties ni Lok. Di ko nga namalayan na kulang pala ang hangin na nalagay kaya nagpa-inflate ulit ako sa loob ng swimming pool na pinuntahan namin. Katapos ay bumili na kami ng uulamin namin na lechon manok. Dito nga kami bumili sa suki namin dahil nasasarapan talaga kami sa tinda nilang lechon manok. Sabi ng may-ari ay sobrang busy daw ng araw na to. At ayan nga, naabutan namin si ate na nagre-refill ng mga hilaw na lechon manok para lutuin na naman.
Di guys, oh, anang sinupang isda. Dayon naapod sila lechon manok. So diri na mi napadulong sa Timoga Splash Resort, guys, kay puno kayo dito sa tubangan. Labaw na karon nga walay tubig sa syudad.
So update guys, wala nang vacant na cottage dahil puno na sa sobrang busy ng araw na to. Kaya sa sasakyan na lang kami kumain at nagsabi ang ate ko sa tagabantay na maliligo kami kahit walang cottage pero kakain muna kami sa sasakyan. Madaming ang tao ngayon dahil walang tubig gawa ng pagkasira ng pipe sa may Suarez. At kagaya namin, baka yung iba dito ay naligo na lang at pagkatapos nito ay mag-iigib na ng tubig papauwi. Pagkatapos nga namin kumain ay pumasok na kami sa swimming pool at nagbayad kami at eto nga sa bench na lang kami umupo. Sobrang enjoy ni Luke mag-swimming at confident talaga siya dahil meron siyang floaties na maaasahan. I-flex ko lang ang floaties na gamit niya sa arms. 1 year na yan sa amin at hindi pa nasisira. Sa 49 pesos, sobrang tibay talaga niya. Nakakayanan niya ang bigat ni Luke compared sa mga mamahalin na nabili namin noon.
Sa mi gamit sa sakyanan, guys, kay wala man mi cottage, kay puno ang cottage. Nihangyo mi nga sa bench mo lingkod and karon padulong mi sa sakyanan kay magkuha mig mga things. Okay, so magsalod sa mig tubig for today's video. Salod mi nga pipe ni Hypo. 100 man na, ma'am, no? Ano siya guys, nanalod mi kay walay kuan dito tubig. Diri mi nanalod sa Timoga. Hos-hos lang siya, so easy ra kaayo. Mas dali. So mao na niya mo nakuha nga tubig, guys. Kay walay agas mi.
Nanalod po sila guys. Daghan kayo walay tubig karon dito sa Iligan. Nalod po sila oh.
So, nihapit pa gyud mi 7-Eleven. Kay nangayo ang mga kids og ice cream and ang buros kay mukaon daw siya.
Gamay ra ni, no?
Baka. Ay, wala pa din 1 minute pa.
Ganito pala yung binili ng ate ko at sabi niya yung beef daw yung pinakamasarap para sa kanya. At wala pa talagang katapusan ang pagkain ng aking buntis na ate at pumunta pa kami ng night market at bumili siya ng mga ulam. Heto nga yung suki namin ng mga ulam dito sa night market. Napakasarap ng mga tinda nila at marami talagang bumibili sa kanila. At pumunta naman ako sa suki namin ng Buchi. Sa lahat ng flavors nila, yung chocolate talaga yung binibili namin. Kasi noon, nakabili kami ng peanut pero natigasan kami sa laman niya. Kaya nag-stick na lang talaga kami dito sa chocolate. Hindi ka pa magsasawa.